Excited na mamasyal ang 36 anyos na si Bernard at ang kanyang mga kasamahan sa Baguio City. Anya, maaga pa lamang naghanda ng mga ito na mag-ikot sa lungsod. Pero ang kanilang paglilibot naantala ng mahuli at mabigyan sila ng ticket dahil sa paglabag sa number coding scheme o ang Ordinance Number 001-2003. Ang kanila tuloy naging next destination, Treasury Office ng Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office.
500. Akala ko kasi one holiday. <laughs> Akala ko walang code.
Mabuti na lamang raw at hindi gaanong mahaba ang pilang naabutan niya sa kanyang pagbabayad. Pero ayon sa Baguio City Police Office, mababawasan na ang mahabang paghihintay ng mga violators sa kanilang pagbabayad lalo pat ipinatupad na ang electronic payments.
So that at least convenience din sa kanya when it comes to paying mga fees.
May pangamba naman ang ilang motorista gaya ng mga posibleng anomalya sa pagbabayad.
Para mas mabilis siguro kung baka dito minsan mahaba yung pila, ganun.
Ito namang system natin, yung ginawa ng MITD natin ng City of Baguio. Naka-tap naman siya sa City Treasurer's Office. Kaya pag may nagbabayad through GCash, yung City Treasurer's Office, clear naman niya yung ticket na yun.
Maaari pa rin namang magbayad ang motorista ng kanilang mga violation sa kanilang tanggapan. Vanessa Bugtong, RNG News.